Naalala ko di pa ganito ito noon. Dito sa lugar na to, bihira ka makakita ng kainan na tulad nito. Malayo kasi itong lugar na to sa downtown proper. Wala masyadong traffic. Kukunti lang ang mga tao dito, di tulad sa downtown city proper. In short, kung gusto mong magnegosyo ng kainan sa lugar na to, ay isang malaking pakikipagsapalaran, isang malaking sugal. Lalo na pag ito ay itinayo noong 2011. Mahigit 10 taon na ang nakakaraan.
Wings Eatery, start pa jud ani niya kay kanang sa una-una pa lang nako siya diri nga lugar nga maghimo ta ko kanang unsa kaya no kung inani akong buhaton, maghimo ko karinderya. So nahitabo jud to siya nga nahimo. Tapos start ni siya yuta pa lang ni siya diri. Gamay jud kay siya nga area. Yuta pa lang tapos nag-start siya tulo ka putahe, paksiw, humba o hinalang. Imagine ha, isa lang ka case nga soft drinks. RC pa gyud. RC to siya. Tapos ang isa ka customer magdala og duha ka customer.
Si Weng ang nagtayo nito. Isang ina na may dalawang anak, si Dianne at isang batang lalaki. Ang nakakamangha sa karinderya ni Weng ay ito mismo ang nagdala ng mga tao dito sa isang sulok na to dito sa Catalunan Grande. Dahil sabik ang mga taga rito na kumain dito, nagtayo ng tornohan ang Maligaya Taxi dito. Nagsitayuan na rin ang mga kakompetensya nito, ang ilang karinderya. Sa katabi nito, yung iba, magkalapit lang. Sige, nabuhat diya.
Kini namin kay atang ba halat halat taxi bay pauli ni mig kuan bay lanang lanang pauli mig lanang.
Ha? Ha? Ano mo sakay? Abi na ko taxi driver ka.
Dili ko daw taxi kini taxi driver ni.
Nagpaabot mi grasya.
Mao ba? <laughs> Asa inyong ginapaabot day?
Nasa atbang.
Asa kini kini?
Oo.
Asa na dire? Ha ha? Birthday. <laughs> Bitado mo?
Happy birthday.
Yapil unta ko ninyo. Boss, shout out boss. Kabo kayo yung kanta ba? Nightlight.
Uy, salamat kay Weng.
Dili ta tulo. Kaya ba?
Ay ay.
Ana? Dala. Ay, dapat taas pre, di maklaro ang pagkaon pre. Ah, wonderful. Kami lang sa baway.
Moingon ba gani tay?
The pepper, man. Pork fat. Ito tayo mo. Ayan. Good stuff.
Niabot ang time nga nag COVID-19, didto nag-start ang kahinay sa akong karinderya hangtod nagkautang-utang ko. Pero bisan pa man sa mga trial sa kinabuhi nga niabot, padayon gihapon mi karon naga-operate hinay-hinay hangtod makabangon. Pero pasalamat lang gihapon ko og dako sa Ginoo kay ug sa mga tawo nga nitabang og kanunay nagapalit sa among karinderya hangtod karon.
Jel, ikaw, Jel.
Mama ni ko si anak, si Weng, anak ba?
Ay, sa istorya lang. Shout out, shout out.
Shout out lang gud.
Shout out na lang, si Mauyab, ba?
Oh. Mga amigo, friends.
Shout out sa mga cyclist diha.
Cyclist.
Mga friends ni mo, mga friends.
Sa mga maligaya sa akong sponsor, sa Water District, sa kay Auntie Weng, kay Mama Fe.
Ah.
Salamat sa sponsor.
Okay. Ang Water District, nga gyapon. Mga libakera ba, no?
Lagi.
See you.
Pakso na siya.
Kani nga lugar, murag kani nga tindahan, murag mao ni siya nakapadaghan diri nga sulod gani ang tao. Hangtod na unsa siya Murag na well known. Tapos
Muning nabibo siya tungod kay imong karinderya.
tungod ani nga karinderya. Oo. Kay
Ang asa mas una kini imong karinderya o kanang taksihan diya?
Kani karinderya namo. Kay okay, ang start jud ani niya kay nanindar ako kanang prutas.
Ah, so
Niana man tong driver nga, "Wing, ayaw ng prutas, Wing, kanang imong saging lutoan na kay among kaunon maski unsa imong lutoon diha, mahalin lagi na." Mao to nagtry ko og tulo ka putahe. So paksiw, humba og hinalang.
paksiw.
Mao na akong
Unsa to pinakakusog nimo nga
kana sila.
na ginaluto nimo?
Mao na sila.
Kanang paksiw.
Ah, paksiw. Kana gyud sila nga putahe. Anto
Kaya ako <clears throat> ma-remember na ako akong ganahan diri sa una sa imo kay ang hinalang ug ang kuan kanang kare-kare.
Oo, kanang kare-kare dares-dares na na sila nga mga putahe namo. Hantod nga nagdaghan, nagdaghan, nagdaghan na gud ang tao. Hantod nga daghan nagdaghan ang adlaw, ang tao matanawan sa mga tao, ang tao ba mura na bitaw siya kanang balud mo ana ba. Nag-ana sa tao daghan kaayo pagkahuman mawala na pod, ana na pod siya hantod o mga inana ba karinderya
Na mga ups and downs, no? Unsa imong experience sa luto sa business sa food?
wala. Ako lang.
Kurso na ka, no?
Kurso lang ako.
Kabalo na ka magluto.
Siguro ana.
Ah, tapos imo nang gi anad-anad nimo, no?
Tapos na click ko siya. Click siya.
Shout out.
Shout out kay sa Team Ungol
Shout out sa mga
Ay, dyan, sa order niya.
YouTuber. Nagaka-apply na sila.
Dion.
shout out.
Team.
Shout out. Shout out kay Team Ungol, ila Debasyo, kay La Jagro, katong team leader nila.
Itong nangaon diri gahapon.
Okay. Ayos. Video na ko. Sure ko ah.
Naiyak sa tubig.